Mag-iikot ang kwentong ito sa dalawang taong pinagbabawal maging malapit, pero bawat saglit na magkasama sila, parang sinasadya ng tadhana na mas lalong magkadikit ang mga puso nila. Si Sofia, thirty-one taong gulang. Limang taon nang kasal kay Paolo, successful regional manager na laging wala sa bahay. Masaya naman daw, sabi niya sa sarili. Pero may mga gabing parang may butas sa dibdib niya na hindi niya maipaliwanag. Si Rafael, thirty-four, kapitbahay sa twenty-fifth floor. Dating photographer, ngayon freelance video editor. Single, tahimik. Pero kapag nangungiti, parang may sinasabi ang mga mata niya na hindi niya binibigkas. Biyernes ng gabi, hating gabi na. Si Paolo, text lang. "Baby, may emergency meeting pa sa Makati, baka gabihin ako." Alas dos na, wala pa rin. Dala ang isang bote ng red wine at maliit na paper bag ng cheese, bumaba si Sofia sa lobby para magpahangin. Doon niya ulit nakita si Rafael. Kakauwi lang, basa pa ng ulan ang buhok, may bitbit na camera bag. "Gabi rin, Raf. Ang init sa unit ko eh, wala pa si Paolo." Ngiti lang si Rafael. Yung ngiti na parang alam niya ang lahat ng hindi sinasabi. Sabay silang sumakay sa elevator. Walang ibang tao. Pindot ni Rafael ang twenty-five. Pindot ni Sofia ang twenty-three. Dalawang palapag lang ang pagitan nila sa totoong buhay, pero parang libo-libong mundo kapag kasama si Paolo. Tahimik ang elevator, pero ang katahimikan na yon mabigat. Parang may sariling tibok ng puso. Sa kalagitnaan ng eighteenth at nineteenth floor, biglang kumulay-kulay ang ilaw. Bumagal, huminto, madilim. Emergency red light lang ang naka-on. "Eto na naman tong elevator," mahinang tawa ni Rafael. Classic B G C. Kinabahan si Sofia, hindi sa dilim, kundi sa idea na maiiwan silang dalawa rito. Ilang minuto kaya? Last time, mga tatlumpung minuto. Minsan isang oras. Isang oras, animnapung minuto na magkatabi sila sa maliit na espasyong ito. Umupo si Rafael sa sahig, inilagay ang bag sa gilid. Mas comfy dito kaysa nakatayo. Nagdalawang isip si Sofia, tapos umupo rin sa tapat niya, may isang metrong distansya. Tahimik ulit. Pero sa dilim, mas malinaw ang tunog ng isa't isa. Mas malinaw ang amoy ng ulan sa damit ni Rafael. Mas malinaw ang tibok ng sariling puso ni Sofia. "Alam mo ba," biglang sabi ni Rafael, "nagsimula akong mapansin ka nung isang taon pa. Nung nakita kitang umiiyak sa rooftop, alas tres ng madaling araw." Natigilan si Sofia. Hindi niya alam na may nakakita. Hindi niya alam na may nakakaalala. "Bakit mo ako pinansin?"
Tanong niya, mahina. “Kasi, ang ganda mo kapag malungkot.” Saglit na katahimikan. Tapos, naisip ko, sayang kung hindi kita mapangiti man lang kahit minsan. Hindi nakasagot si Sofia. Pakiramdam niya, may humaplos sa puso niya na matagal nang hindi hinahaplos. Lumipas ang sampung minuto. Walang maintenance na dumating, walang tawag sa intercom. “Raf, paano kung hindi na tayo makalabas dito?” Biro niya, pero seryoso ang tono. “E di dito na tayo magpakailanman.” Tumawa siya, pero yung tawa na may halong seryoso. Bigla niyang inilabas ang maliit na wine bottle sa paper bag ni Sofia. “May opener ka ba?” Wala. Kaya ginamit niya ang susi niya para buksan. Matalinong paraan na hindi niya alam na posible. Inabutan niya si Sofia. Hindi glass, diretso sa bibig. Ininom niya. Matamis, mainit, mapait sa dulo. “Para hindi ka ginawin,” sabi niya. Ininom din niya. Tumingin sila sa isa't isa sa pulang ilaw. Mga mata na nagsasabi ng mga bagay na bawal sabihin. “Raf, may asawa ako. Alam ko. Pero bakit parang, bakit parang mas ramdam ko ang sarili ko kapag kasama kita?” Nagbaba siya ng tingin. “Sofia, hindi ko hiniling to. Pero tuwing nakikita kita sa hallway, sa lobby, sa parking, parang hinila ako palapit. Hindi ko alam kung paano pigilan.” Tumayo siya. Hindi lumapit, nanatili sa distansya. Pero ang boses niya, malalim na malalim. “Kapag umalis ka rito mamaya, babalik ka sa buhay mo. Babalik ako sa akin. Walang mangyayari. Walang sasaktan. Pero ngayong gabi lang, pwede ba kitang pakinggan?” “Anong ibig mong sabihin?” “Sabihin mo lang kung ano talaga ang nararamdaman mo. Kahit isang beses lang. Kahit dito lang sa dilim. Walang makakaalam.” Tumayo rin si Sofia. Nanginginig ang mga kamay. Tears started falling. Hindi niya alam kung bakit. “Raf, tuwing mag-isa ako sa bahay, iniisip ko kung may buhay pa ba ako bukod sa paghintay kay Paolo. Tuwing nakikita kita, parang may nagigising sa akin. Parang may nagbabalik na Sofia na matagal ko nang nilibing.” Hindi siya lumapit, pero ang distansya ng isang metro parang wala na. “Sofia, kung pwede lang kitang yakapin ngayon, ginawa ko na. Alam ko, pero hindi natin pwede. Alam ko.” Lumipas pa ang mga minuto. Nakaupo ulit sila, magkaharap, magkabilang sulok. Pero ang mga mata nila hindi na bumitaw. “Kung may susunod na buhay,” sabi ni Rafael, “hindi na kita hayaang maging misis ng ibang lalaki.” Ngumiti si Sofia sa gitna ng luha. “Sa susunod na buhay, hihintayin kita sa lobby, hindi na sa twenty-third floor.”
Biglang umilaw ang elevator. Bumakas ang pinto sa twenty-third floor. Parang walang nangyari. Tumayo sila, hindi magkahawak ang kamay, hindi magkayakap. Pero ang tingin nila sa isa't isa, higit pa sa yakap. Ingat ka, Raf. Ingat ka, Sof. Pumasok siya sa unit niya. Isinara ang pinto. Sumandal sa pinto at umiyak ng walang tunog. Sa kabilang palapag, ginawa rin ni Rafael ang parehong bagay. Kinabukasan, Sabado ng umaga, nakita ni Sofia ang maliit na envelope sa ilalim ng pinto niya. Walang pangalan. Sa loob, isang S D card at isang maliit na sulat. Para sa gabing hindi natin pwedeng ulitin, pero pwede nating panoorin, kahit mag-isa. R. Bukas ang S D card, isang three minutong video na kinunan niya sa cellphone niya sa dilim ng elevator. Hindi kita ang mukha nila. Kita lang ang pulang ilaw, ang mga anino, ang mga hininga, ang mga salitang hindi na nila ulit masasabi sa totoong buhay. At sa pinakahuling frame ng video, nakasulat sa screen: Salamat sa forty-seven minutong iyon. Sana sapat na yon para sa buong buhay natin. Hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin si Sofia bilang wife. Hanggang ngayon, single pa rin si Rafael sa twenty-fifth floor. Pero tuwing Biyernes ng gabi, kapag hating gabi na at walang tao sa hallway, may dalawang pintong magbubukas ng sabay. Lalabas ang dalawang tao, hindi mag-usap. Titingin lang sa isa't isa mula sa malayo. At sasabay ang tibok ng puso nila kahit hindi na sila magkalapit pa. Kasi minsan, ang pinakamalalim na pag-ibig ay yung alam mong bawal, pero hindi mo kayang patayin. Kung nakaramdam ka ng kurot sa dibdib habang pinapakinggan to, i-comment mo sa baba, Lift twenty-three, para malaman ko na hindi lang ako ang may ganitong kwento. Like and subscribe para sa susunod na gabi ng mga lihim na hindi natin sinasabi kahit kanino.